Sino nag-text?
Mami, ano ba? Bitawan mo nga to. Mami,
Ano bang tinatago mo? Bakit ayaw mo ipakita?
wala kang makikita because there's nothing to hide.
Sige. Kung wala ka talagang tinatago, give me your phone para malaman ko ang totoo. Kung wala ka talagang sinesekreto, bitawan mo yan. Akin na!
Ano ba, Mami? Ano ba nagawa ko para pagdudahan mo ako, ha? Haven't I earned your trust?
Kapag hindi mo binigay sa akin to, you're giving me a reason not to trust you.
<laughs> Sa ginagawa mong yan, you don't even trust me to begin with. After ten years, Mami, ngayon mo pa ako pag-iisipan ng masama? Ha?
Huwag mo akong baliktarin!
Mami, alam mo, kahit anong gawin ko, kung pinagdududahan mo na ako, wala na akong magagawa eh. Kaya alam mo, problema mo na yan.
What?